Umikot sa palengke, maghanap ng mga kung ano-ano.
Kilala niyo ba si Joyce Ching? Isa siya sa mga sikat na artista sa GMA na kung saan ay hinahangaan ng marami dahil sa angking pagkasimple, matipid, hands-on sa bahay at masayahing asawa, and soon to be mommy. Marami nga ang nakapansin sa kanyang kasimplihan. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Hindi nga alintana ni Joyce Ching ang kanyang kasikatan dahil maski nga sa palengke ay nagpupunta siya at personal na namimili ng mga prutas at gulay. Napakasimpleng artista at walang kaarte-arte sa katawan. Mahilig nga na mag-grocery at pumunta ng palengke si Joyce Ching nang sa gayon ay personal siyang nakakapili ng mga gulay at prutas. At higit sa lahat ay nakakatipid sila sa palengke dahil mas mura ang bilihin. Madalas nga ay gumagawa na rin siya ng mga video tungkol sa kanyang pang-araw-araw na buhay at kung ano nga ang ginagawa niya during her free time pag walang taping o trabaho.
Kailangan natin sa palengke. Dalawang apple, dalawang peras, dalawang pongkan, dalawang santol, at buko juice. Oh. Pag naman hindi pa talaga nawala yung pagiging constipated ko, ewan ko na lang. Gulay. Dalawang tali ng kangkong. Look, ang dami pala kasi ng bayabas, kaya ang mahal. <laughs> 6 pieces lang naman. 6 to 7. Ripe bayabas, okra, sibuyas, kamatis, green sili, 2 kilong boneless bangus. So, alam nyo na, hulaan nyo na kung anong lulutuin natin for today's lunch. Dalawang palengke yung pinuntahan namin kasi magkalapit lang naman. First palengke, bumili si Kevin ng 1 kilong boneless bangus, 360 pesos. Tapos, bangus, 360 pesos. Tapos, naisip namin, baka mabitin pala tayo sa bangus. Paglipat namin sa kabila, nag-check ulit si Kevin ng bangus para bumili ng isa pang kilo. 190 pesos. 190 ba?
What? 220.
At 220.
Yung hindi boneless, 190.
220 dun sa kabila. Lugi. Kailangan pala pati sa palengke nag-aano ka, kakanvas ka muna bago ka bumili. But anyway, at least lesson learned, alam na namin kung saan kami dapat at hindi dapat bumili ng mga Isda, isda. Well, kung hindi nyo pa nahulaan pala kung ano ang ulam natin, ang ulam natin ay sinigang na bangus sa bayabas.
Dahil nga wala silang katulong ng kanyang asawang si Kevin at dadalawa lamang sila sa bahay, ay siya na mismo ang naggagayak at nag-aayos ng mga pinamalengke mula sa palengke. At syempre, hands-on din siya at siya nga rin ang nagluluto sa kanilang bahay pag hindi available ang asawa.
Okay.
Nakasanayan na rin nilang mag-asawa ang ganitong routine. Sanay na sanay talaga sila na silang dalawa lamang ang tao sa bahay. But very very soon ay lalabas na ang kanilang baby, ang first baby, kaya naman mababago na rin ang kanilang pang-araw-araw na gawain. Kamakailan lamang ay ini-announce na nga nila sa publiko na magkakaroon na sila ng baby ng kanyang asawang si Kevin. Kaya naman very excited na sila at matagal nila itong ipinag-pray. Dumating ito sa tamang panahon at very thankful sila kay God dahil dito nagkaroon sila ng panibagong bundle of joy. Nagkaroon na nga rin sila ng gender reveal na ikinagulat nga ng kanyang asawang si Kevin dahil baby girl pala ang magiging anak nila. At syempre, ang expected kasi ng asawang si Kevin ay baby boy. Kaya naman gulat na gulat talaga nang nai-reveal na nga na baby girl ang lalabas nilang anak. Masaya naman si Joyce Ching sa resulta ng baby gender reveal dahil nga it's a girl. Pabor na pabor dahil may aayusan na siya at syempre kikay din ng bata. At dahil nga malapit-lapit na rin nga ang manganak itong si Joyce Ching ay umaata na rin siya ng mga baby fair sa mga mall kung saan isa nga ang Kiko sa kanilang brand. At matapos nga ang baby fair ay dumiretso nga si Joyce Ching sa bahay ng kanyang mga magulang na kung saan kahit na may asawa na itong si Joyce Ching ay hindi pa rin nakakalimot na dalawin ng kanyang parents. At syempre nami-miss nga ni Joyce Ching ang mga luto ng kanyang magulang kaya naman isa sa mga nilulook forward niya tuwing pupunta o uuwi sa bahay ng magulang.
For today's video. The favorite ko na pagkain. Ay, pero mas maganda kung nagfo-focus. Let's go.
Ito pa ang isa sa favorite ko. Kuhol. Ayaw ah. Kailangan natin ng toothpick. Tutusukin natin. There. Ayaw talaga. Again, tusok.